Good morning. Ito na tayo. Dito na naman tayo. Ano, di pa natin natapos. Dahil na busy tayo sa preparation ng pagpunta sa barbecue festival, buong pamilya. Dito tayo. Lalagay na ng plastic trellis si Missus Ako yung mag ano pa sa mga gilid. Tatabunan ko pa yung mga pinakapuno. Ang ating, ayan o, green beans. Ang uunahin lalagyan ng ano doon, plastic trellis, trellis yung ano, yung kidney beans, yung puti. Puti ang seeds. Ayan. Ayan na siya, lalagyan na ng trellis yan kasi ayan siya, ayan. Makikita nyo. Ayan. Ito. Ito na, aakyat na yan. Yan sila. Yan. Ayan o. Yan yung talbos. Ito yung talbos oh. Akyat na yan. Ito yung uunahin. Susunod dyan. Ito yung uunahin lalagyan. Ito naman yung ano natin. Ito. Yung green beans. Ito na siya oh. Ayan oh. May paumpisa na rin niya. Ayan oh, yung talbos. Ayan. Ayan siya. Sa kailangan maano na yan, lalagyan na yan. Ito lang yung ano sa aking phone against the light. Dumidilim. Ayan. Tingnan natin yung mga may kinain pa rin ng ibon. Kaya pala, thank you so much. Ito sa Team Loyal. Thank you, thank you. Ito na yung t-shirt to. Sa aming Team Loyal. Thank you, thank you.
Diba? Paano nakakatulong din yung tagabugaw natin ng ibon. Ito yung lalagyan nito. Doon ang umpisa, doon ang umauna dahil may mga palabas ng ano, talbos. Ito yung lalagay natin. Ito, bubuksan ko lang. Buksan natin. Nakita nyo na to eh. Ayan siya. Ayan. Ito. Ito. Makikita nyo mamaya, tatali dyan. Tatali dito sa taas. Aakyat. Ito yung pangalawa, pangatlong tanim sabay nung ano. Ayan o. Kailangan against the light. Marami ng damo oh. Ito, araruhin pa natin ulit to. Itong linya na to, araruhin pa natin. Then kakanalan pa natin ng isang beses. Para ano, pag may umulan ng malakas, may daluyan yung tubig papunta ron. Kasi pag nag-overflow dyan sa daan, dito, dito ang punta. Tubig dyan, dito rin yung doon. So dyan lang ang labasan. Ayan. Marami ng talbos palabas oh. Ayan. Yan ang mga talbos oh. Pakyat na yan. So hanggang dito na lang dahil nag-umpisa na yung ingay dyan sa kampo. Baka magpa-sounds na naman sila eh. Tinago ko na yung isa, yung upload ko lang nung kahapon. Dapat i-premiere ko eh. Red kaagad. Dahil kuha yung music. Dinig. So, muli po, salamat, salamat. Update ko lang kayo na ngayon na yung paglalagay natin ng plastic trellis, pero si Missus ang maglalagay. Kasi yung diyan sa may ano, ako pa yung may tatakpan ko pa ng lupa yung mga pinakapuno. Para yung mga palabas na ano na ugat hindi sa ibabaw, mapunta sa ilalim, matakpan kailangan. Hello. Hello. Ayan na. Ayan na yung maglalagay ng ayan, ng plastic trellis. So, bye bye na po. I-upload na lang natin, i-video natin ulit na siya naman yung bibidyo natin. Bye bye.